Indio, nasan ka?
Babawiin ko sila. At sa oras na malipon ko ang lahat ng kapangyarihan niya, iisa-isahin ko kayo.
Ano bang nangyayari sa'yo? At kami, ay kinakalaban mo na!
Pinagagawa sa akin isang bagay na hindi ka nais-nais.
Ano man ang nagaganap sa kanya, ay hindi niya tatalikuran ang kanyang bugna.
Mula nang masilayan kita, ay umiibig na ako sa iyo, mahal na diwata.
Tila isang masamang panaginip ang lahat.
Ibabalik ko lamang sa iyo ang iyong mag-ina kung isusuko mo sa akin ang kapangyarihang nakuha mo sa mga diwatang napaslang mo.
Nasaan ang anak ko? Saan niyo dinala si Antonio? Simula ngayon, kakalimutan ko na si Senyor. Aalisin ko na siya sa puso at isipan ko.